Oh, tatambay ako dito sa tambay ako dito sa kusina. Sobrang ginaw kasi sa loob. Kasi dito, hindi masyadong malamig. Ayan. Hindi masyado malamig dito sa kusina. So, maganda magtambay dito. Pag dun kasi sa, sa kwarto namin, sobrang lamig. Grabe. Sakit sa ulo. Kaya pag magtatambay ako, gusto ko na mainit, dito lang ako pupunta sa kusina. Ayan. So, kailangan ko magkape. So, nakakailang kape ako kasi dun. Nakakailang kape na ako. Pag nasa loob ako. Kape tayo. Pag dito, walang magawa. Pwede maglinis-linis. Pero wala naman lilinisin kasi dito. Kasi dito malinis. Walang mantika itong kalan namin. Malinis lahat. Ayan. Tulad din ito. Malinis din yan ang loob. Oh. Kasi pag gumagamit kami, nililinis namin agad. Kung sino yung mga gumagamit dito, nililinis kaagad. Yan. Yan, dito lang. Ganda mag-standby dito sa kusina. <laughs> Ito yung bintana. Pag nagluluto ka, pwede mong isara yan. Ay, ibukas pala. Para yung, yung amoy ng niluluto, lalabas din dyan or yung usok ko. Ang basa. Kagagawa lang kasi ng heater dun sa taas. Ah. Dito, nag-leak yung pinaka-hose niya. So, ngayon, pinalitan na. So, yun. Pero nasira yung cover. So, papalitan daw nila ng bago. Yan lang guys. Buhay dito sa kusina. <laughs>